Guys, pupunta kami sa plaza ngayon. Kasama ko asawa ko. Lakad. Ay, wala kasing ilaw.
Hindi kahit.
Hindi na. Lakad ko na kasi. Mamimili kami ng ano, barikado namin doon sa ulam namin ngayon. No? Oh. Yun guys, kinakat namin ang video dahil malayo-layo ang aming mga lalakarin. Malayo pa yan.
Hmm.
At nasa plaza na nga kami yan. At andyan pa nga si Undo. Inaantay kami bumili.
Eh, maglakad ka, mauna ka. Uy, wala ka pang damit. Okay na tayo.
Sino bibili? Eh, pabili nga ako, te. Ano, pansigang sa miso. Ano ba yun?
Kung sige sa miso.
Tapos
Ano, tas miso.
miso. Ilan pansigang sa miso? Dalawa?
Isa lang, tas sa miso, dalawa.
Lipat tayo sa kabila.
<laughs> Wait lang. Ayun, ayun. Eh, di naman tayo.
Ito.
Hindi, tanong mo muna. Parang hindi yan.
<laughs> Sarap yung giniling eh. Miso.
Ito na lang ang
Yung ano dilaw. Hindi makukompleto ang sinigang sa miso kung walang ganun.
Yan ang nilalagay ko eh.
Ito.
Hindi na ako bibili ng miso na.
Wait lang, may bumibili pa eh.
May sinigang daw kayo sa miso ng sariwa. Miso pa na. Ay, na! Tumuli na tayo doon! Ito tayo!
<laughs> Ano ba? Ano ba?
Eh, nga nga mali eh.
<laughs>
Hawak mo yan, bro.
Magkano to?
Oh, tumami kayo matapos ito.
Naka-promo kayo ngayon? Dalawa. Eh, walang promo? Ay, mahina.
Oh, 20. Eh, mag-hi ka muna. Nag-vlog kami. Yan ang gusto ko sa'yo. Oh, cut mo. Bye-bye. Pinaloob nito.
Dali na.
Ano gagawin ko?
Ikaw bahala.
Mamaya.
Naka-play na yan.
Wala tayong kilala eh.
Patingin ako ng dala mo.
Oh. <laughs>